Ang ganda naman ng skin na itong si Yuzo mga parn Naka exotic skin no Pag skinner daw kasi malalakas daw yan parn Kaya yeah, tingnan nyo Naka world collector ako Nye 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 Malapit na rin pala mag end season mga parn Magkita kita na lang tayo doon sa mundo ng ano dark continent Kaya naman bago ako bumalik doon sa mundo ng dark continent Susulitin ko na ang pambabagagwa dito sa immortal O oh, teka sana mapindot nyo po yung follow Tingnan nyo magpapollowing yan Nye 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 ko. Oh. Nye, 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 nye. Tumba. Tumba, mga wawawi pa rin. Hmm. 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 Pag-agwa. Hmm. Ah, uh, wait. Nakatakas yun, porn. Bilis naman ang kamay nun. 3, 4. Eto, tingnan natin makataas ka pa dito, porn. Nye, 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 nye. Naka-exotic skin ka kasi, porn, eh. I take pride. Hmm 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 Pinadala de hack ko, parn! ako malis sa panay, Kasi alam ko susugod yung panay doon Ang having na Wala na, ayawan na Araw ko po Araw ko po, pain Ayawan na Nag-dragon na Nag-skill na ba to? Uy! Uy, parn! Uy, parn! Araw ko po Nawalan ka na naman ng HP, parn! Naka-exotic skin ka kasi Mm -hmm. Nye, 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 nye. Hi, Pani. Sakto ka sa akin. Ba't <laughs> pumunta yun doon, Pan? Ito. Uy, Hi. Magawala-wala ka. Saka punta. Mmm, wawawi. Nye, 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 nye. <laughs> Yan, mali. Pick na tayo. Next item ko dito, Pan. Mordoskult tayo, Pan. gold kailangan na natin dito, mga Pan. Tapos hintayin natin yung ulti natin Ito to Okay na to hmm. Aray ka farm Gagi kapain na to Tunaw Napunit yung buhay niya no Yusong farm na ano yun One. G Pagagwa! Okay nag clicker lang farm Tinakot ko lang farm Tinakot ko lang farm Hindi ko talaga babagagawin yun Ito ang tunay na pagagwa farm Ito tunay na pagagwa Nye, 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 nye. Ilan kayo, party Ila kayo? Ilan? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. ay. Sayang, parn. Triple kill sana yun. Kung di lang pinata. Aray ko, aray ko. Wawaw wow, yun, parn. Triple kill na sana yun, parn. Ba't nabuhay pa yung ano doon? Yung paniki. Nice one. Nice one, parn. Tinulak na, tinulak. Gagi, abaw ko po. Saan yung pani? Hinihintay ko yung pani. Hinihintay ko yung pani, parn. Hindi pa ako nag u, -u oh. nag skill Victory! handa na ba kayong bumalik sa epic? Nye, nye, Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, Parn.